Nagawa pa oh.
Oh, ayan oh. Trabaho ng adik.
To, putang ng foreman to, walang kwenta.
Oh, trabaho ng adik.
Anong oras na, pinagtatrabaho pa kami.
Oh.
Ng foreman to. Tapos pag ano,
Trabaho ng adik po yan.
pak.
Oh. Ano, sala! Oh, puta! Ayan po. Ilang tornilyo na lang po. Makakauwi na kami. Last na yan, oh.
Di ba, ito pa. Layo ah. Parang layo, chot.
Ha?
Eh, ito eh, oh. Dito eh.
Ha?
Napakalayo ng ano.
Layo ba?
Oo.
Kopya.
Dito.
Op, op, op. Dudulo ka pa?
Layo. Ay, oo nga pala, wala nga dyan, ano. Grabe.
Paplasing tayo dyan eh.
Ano lang. Lima.
Oh, lima na lang.
Apat.
Lima na lang. Tang. Tang. <laughs> Sapa, sapa, sapa.
Ang lalambot na, no.
Op, ya.
Ang dami pala sobra.
Dami, no? Uwi ko na lang yung sobra na yan. Shala. Okay, patapos na yan. Konti na lang.
Pang!
Ina mo, patapos na. Okay lang, malapit na.
Okay lang nga patapos na, saka ka nagsasala. Kasi nagmamadali ka na, yun. Kaya nasala na. So, mamaya na lang po uli. At ako'y maglilikom na ng gamit sa baba. Sobra to ni.
Last one.
Ha? Hindi, yung pagka... Tama lang ba UP?
Oo. Angat ko pa konti.
Oo. Hindi mo UP eh. Okay. Ano yan? Last one.
Putang ina mo, gulo sabihin last one.
<laughs> Pabira to. Okay. Sige na. Okay na. Maglilikom na kami. Bye-bye. See you.
Lord.
Okay, bye-bye.